Samantala, sa pagkakataong ito, tayo'y pinalad na muling makakahuntahan on air yung nabitin nating interview kahapon kay Manila City 3rd District Representative Joel Chua. Cong Joel, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Hi, good morning, John, at sa lahat ng iyong tagapakinig, lalong-lalo ng mga taga-ikatlong distrito ng Maynila.
Alright, unang-una sa lahat, maraming salamat muli sa pagkakataon na maipagpatuloy yung ating naantalang pag-uusap kahapon dahil sa issue naman ng technicality. Alright, binabanggit po na yung ILBO ay hindi naman po talaga makapipigil sa inyong mga ninanais na maging resource person na makaalis palabas ng bansa. So ano po yung karagdagang measures na pwede pong gawin ng Kamara para ika nga'y mapilitan itong mga resource person na ito na dumalo na sa mga susunod pang pagdinig kung meron man, Congressman Chua?
Well, sa ngayon, ang inaantay po natin yung tugon nila sa subpoena na inisyu natin. So, by next week, kung hindi pa rin sila sisipot, siguro mapupuwersa na po ang committee para i-cite them in contempt.
Apo.
At siguro by this time, eh, mauobliga na po natin sila.
Opo, pero hindi ang binabanggit po ng iba parang kaya in particular si dating Pangulong Rodrigo Duterte, parang ang banggit yata nila eh hindi naman na in aid of legislation ang mga isinasagawang pagdinig ng Kamara. In particular itong Quadcom, Cong Chua.
Alam po ninyo, dito po sa atin, talagang paano po nila masasabi na hindi in aid of legislation, samantalang marami na po tayong nakikita ng mga batas na sa tingin po natin na dapat nating ayusin, mga loopholes sa kasalukuyan natin batas. Halimbawa po, wala po tayong batas para maglimita ng mga ahensya o departamento kung saan dapat nililimit po natin ang pagbibigay ng confidential fund. Kasi po, ang nangyayari po ngayon at base po sa dito po sa hearing na nagaganap ngayon, nakikita natin na malaking pondo po ang nasasayang dahil lamang dito sa confidential fund. Kaya po kami po pinag-usapan na po namin yan sa committee na isa po yan sa aming isusulong at tatalakayin.
Alright. Isa po sa sinasabing dahilan ng parang nangyayaring politika at pamamersonal sa pamilya Duterte, eh, alam na alam naman daw po kasi ng buong Pilipinas, ng buong sambayanan, na target ni VP Sara Duterte ang pagkapangulo sa 2028. Ang binabanggit po nung ilan, eh mukhang nakakasangkapan po ang dalawang kapulungan para gibain ang VP, ang Vice Presidente, Cong Chua. Any reaction on this, sir?
Ang pinag-uusapan po natin dito, mahigit 600 milyong piso na pondo po na hindi po nagamit sa tama. So ano po ang politika doon? So ibig po bang sabihin nun, eh, yun po ay hahayaan na lamang po natin na mailagay po sa wala. Unang-una po, ito po hindi namin pare-parehas pera. Ito po ay pera at pondo ng taong bayan na pinagkatiwala lamang po sa kanilang mga departamento. Kaya siguro mas maganda po maipaliwanag na lamang po nila kung ano po at kung saan po nila nagamit ito ng maayos.
Opo. And speaking of pondo, may mga nakakausap din po akong civilian or mga private citizen na sinasabing bakit po ang punto lamang ay yung 100 plus million pesos sa sinasabing confi at iba pang pondo ng VP at OVP at dating pondo ng DepEd, pero yung sinasabing mas malalaking anomalya at korupsyon daw sa ibang ahensya pa ng pamahalaan at yun daw pong mga singit, quote-unquote, sa mga budget ng iba't ibang departamento, o mukhang nakakaligtaan na, Congressman Chua. Any reaction on this, sir?
Kung maalala po ninyo, nagsimula po itong issue na to doon po sa committee hearing, sa Committee on Appropriation, kung saan may lumabas po na notice of discrepancy at ito po ay sa halip na ipaliwanag po ng maayos ng ating pangalawang pangulo, eh kung ano-ano po yung mga paliwanag. In fact, ayaw nga po nila magpaliwanag directly dito po sa pondong to. Kaya hindi naman po sa akin pong paniniwala na ito lamang ang pinepersonal sila. Kasi ang totoo po niya, nagsimula po ito dun sa committee hearing ng Committee on Appropriation eh.
Apo. Alright. Yung pong sinasabi niyong pagpapaliwanag, the moment po ba na maging kontento na kayo sa paliwanag ng OVP, ni VP Sara at iba pang mga kinauukulang individual, eh, ika nga'y period na at tapos na ang kwentong ito, Congressman Chua?
Ang sa akin po, ito nga po, sa totoo lang, binibigyan natin sila ng pagkakataon para at least maiayos po nila, maitama po yung mga dapat pong ipaliwanag. Sa akin po, paniniwala at sa mga kasama ko po dito sa committee, pag natapos po ito, eh siguro maglalabas na po tayo ng committee report.
Alright. Medyo sasamantalahin ko yung pagkakataon with your indulgence, Congressman Chua. Issue naman tayo ng Maynila. Okay lang po ba? <laughs>
<laughs>
Mukhang talagang desidido na yung isa na makipagbakbakan sa dati niyang mga kapamilya.
Pwede naman po.
Ano nang update, Congressman Chua?
Siyempre, nirerespeto naman po natin yan. Bagamat tayo nalulungkot dahil lahat po naman kami ay magkakasama dati. At marami na po kami mga laban na sinuong na kung saan kami talaga magkakasama.
Aha. Mhm.
Pero siyempre, at the end of the day, respeto na lang siguro ang pwede nating ibigay sa isa't isa.
Mhm. Nagkausap na po ba kayo ulit after nung inyong ikangay tampuhan or pagkakahiwa-hiwalay, Congressman Chua?
Wala na pong pagkakataon na makapag-usap kami.
Mhm. Mhm.
Kaya tayo po ay, bagamat tayo nandito naman at handaan naman tayo makipag-usap, pero siguro walang pagkakataon pa sa ngayon.
Alright. Meron pong mga nagsasabi, with your indulgence again, Congressman Chua, last few questions. May mga nagbabanggit po kasi na yung pagbabalik ng dating alkalde ng Maynila ay isang welcome development dahil ito raw pong kasalukuyan, eh mukhang hindi raw po yata natupad din yung napagkasundo ang mga pagbabago sa Maynila. Kaya napilitan, quote-unquote, itong si dating Yorme na bumalik kahit na napag-usapan nyo na hindi kayo maglalaban-laban sa politika, Cong Chua.
Hindi po totoo yun. Wala po yung katotohanan dahil sa totoo lang, halos karamihan po ng department head mga pinakisuyo po niya kay Mayor Honey. Kaya nga po nagugulat po kami kung bakit po ganyan yung kanyang mga sinasabi.
Mhm.
Ang totoo po niyan, talagang plano po niya.
Mhm.
In fact, sa amin pong paniniwala, kaya nga po medyo hindi maganda yung mga naging performance ng ilang department head, parang nakikita po namin may konting matatawag naming sabotahe sa ginawa po.
Mhm.
Kaya po sa totoo lang nakakalungkot po dahil sana noong una pa lang sinabi niya na gusto niya, pero sa totoo lang tuwing makakausap niya kami, isa lang ang lagi niyang sinasabi sa amin.
Mhm. Mhm.
Sabi niya sa amin, huwag kayong makikinig, huwag kayong maniniwala sa mga urot. Hindi kami maglalaban ni Mayora kahit anong mangyari.
Mhm. Alright. With that, Congressman Chua, salamat po sa pagkakataon. Nasa inyo po ang minuto. Baka may karagdagan pa po kayo mensahe with regard dito sa patuloy na pagdinig ng Kamara at sa lungsod ng Maynila. Go ahead, Cong.
Makakaasa po lahat ng ating mga kababayan na magiging patas po tayo at tayo naman lahat ng panig pakikinggan po natin at bibigyan po natin ng pagkakataon maipaliwanag ang lahat ng mga issue na binabato at pinupukol po sa kanila.
Mhm. Alright. With that, nananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito, Congressman Chua, sa update po sa mga susunod pang pagdinig ng Kamara. Maraming salamat, sir. Good morning. God bless.
Good morning. Maraming maraming salamat din po.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Congressman Joel Chua, kinatawan po ng ikatlong distrito ng Maynila at siya pong chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Alright.